Maraming nagsasabi guys, nasa Hong Kong daw kami, nasa Hong Kong daw ako. Maraming mga OFW na nasa Hong Kong or kung saang panig man ng mundo, hindi daw pumuputi. Dito, hindi ka talaga dito puputi. Kasi kailangan ang galawan mo dito mabilis. Hindi kagaya ng nasa Saudi ka, na pag sa Saudi ka, nasa loob ka lang ng bahay. Nasa loob ka ng bahay buong taon, buong kontrata mo, nasa loob ka ng bahay. Kagaya ko noong nasa Saudi ako, 4 years. 4 years din ako nasa loob ng bahay. Pero maitim pa rin ako nung lumabas ako ng bahay sa loob ng 4 years. Dito sa Hong Kong talagang mainit. Nasa labas ka lagi. Pero ayan, maitim ako. Ganun talaga ang balat ko guys. So, wag na kayong magtaka kung bakit. Ayan, pasensya na sa mga nagchichismis.